Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Naghain ng isang petisyon for certiorari and prohibition sa Korte Suprema ang provincial government sa Lanao del Sur, Maguindanao del Sur at Sulu upang ideklarang isang unconstitutional at invalid ang Bangsamoro Autonomy Act 49 o ang Bangsamoro Local Governance Code BLGC na ipinasa ng BTA, Bangsamoro Transition Authority, at ginawa itong batas matapos lagdaan ni Chief Minister Ahod Balawag Ibrahim noong Setyembre 28, 2023. Nakasaad sa naturang petisyon ng mga petitioners na ang BLG ay may probisyong labag sa Constitution, sa Local Government Code, sa Bangsamoro Organic Law at sa local autonomy ng mga local government units. Nakasaad din sa petisyon ng mga petitioners na anumang probisyon na nakapaloob sa BLG na makakaapekto sa local government units sa ilalim ng Republic Act 7160 o ang National Local Government Code of the Philippines at iba pang mga national laws ay maikonsidera itong invalid or walang bisa. Isa rin sa ipinunto ng naturang petisyon ng mga petitioners ay ang bisa ng BLGC na pagdating sa additional disqualifications ng mga local elective positions sa pagdalo sa mandatory capacity building program at ang paglabag sa anti-dynasty provisions na ang tanging Kongreso lamang ang may kapangyarihan upang magtakda at ipagbawal ang political dynasties. Pangunahing lumagda sa naturang petisyon sila ni Lanao del Sur Provincial Governor Mamintal Adiong, Maguindanao del Sur Provincial Governor Bai Mariam Sangki Mangudadatu at si Sulu Governor Abdul Sakur Tan. Kasama sa paglagda ang kanilang mga legal officers at bukod sa mga naturang provincial government officials, lumagda din bilang mga petitioners ang mga Municipal Mayors League, Philippine Councilors League at ang Liga ng mga Barangay sa mga Maguindanao del Sur, Lanao del Sur at sa Sulu.
Kanilang hiniling sa Korte Suprema sa agarang pagpalabas ng status quo ante order, temporary restraining order at ang writ of preliminary injunction upang pigilan ang pagpapatupad ng Bangsamoro Local Governance Code. Will Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Gingoog City Based, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Sa